Boss, boss! Uy, inverter yan, boss ah. Marami nag-comment dyan.
Hmm.
Ang tanong nila, kung yung inverter ba, automatic na namamatay ang, mot- ang compressor motor o hindi?
Ayan. Ang dami natin mga comments dito mga KaPreon. Yung inverter ba, automatic bang namamatay ang compressor o hindi? Sabi ng marami, namamatay. Ang sabi naman ng iba, kukunti, hindi. Patutunayan natin mga KaPreon. Namamatay nga ba o hindi? Ito ah, nakaset tayo ng twenty-five ah, twenty-five degrees centigrade yan.
Yan.
Ngayon, titingnan natin sa labas. Umaandar ba o hindi? Tapos ang tanong nyo, paano pag nag-automatic boss na dumating na ng twenty-five degrees, ma natural mamamatay na, may thermostat yan, may sensor. Hindi. Inverter yan mga KaPreon. Pag sinabi in- inverter, variable. Ha? Okay. Variable speed. Ibig sabihin, mayroong slow down, mayroong low speed, mayroong idle. Bahala ka na kung anong term gamitin mo. Basta ang mahalaga, hindi namamatay yan. Nag-i-slow down lang yan. Ha? Para yung temperature ng kwarto, mami-maintain. Halimbawa, twenty-five degrees, ha? Pag na-reach na ng twenty-five degrees yan, mag-i-slow down na. Yung compressor mo, umaandar, slow down.
Mm.
Yung condenser fan mo, umaandar, mabagal din. So, titingnan natin yan. Ha? Totoo bang namamatay o hindi? Dito tayo sa labas, ha?
Yun.
May siniservisan tayo dito mga KaPreon. Pakialaman natin daw. Ikaw muna.
Boss, baka mahulog ka, boss.
<laughs> Tanggal mo na! Medyas.
Boss, parang hindi halatang senior ka na, boss. Umaakyat ka pa, boss.
Ay. Tingnan natin dito, ha. Ayan. Ayan mga KaPreon, ha. Kita mo yan?
Yung speed niya, low speed siya. At yung compressor niyan, mabagal din ang speed. Kasi variable speed tawag niyan. Ha? Ngayon, ipapaliwanag natin yan sa blackboard naman. Paano nga ba nagtatrabaho ang inverter? O, paano mga KaPreon, ha? Ito na lang muna tayo. Panibago na makatag kaalaman natin. Ito na. Bye-bye and God bless. Abangan bukas na post namin. Paano ba magtrabaho ang inverter? Ulitin ko, namamatay ba? Na nag-automatic compressor o hindi? Abangan bukas. Ah, paano mga KaPreon? God bless. Salamat.